Field trip. We're at Manila Cathedral. Kasi mababait kami. Sabi.
Pre, what if, di ba apat yan?
Ah.
Tapos gumalaw yan lahat, no? Tapos biglang nag-ano, basta.
Yan. Isa talaga sa mga bagay na sobrang makakainit ng ulo mo. Yung wala kang tulog, single ka, tapos yan yung makikita mo sa unahan mo. Di ba? Tapos pinaghahawak yan pa yung bag yung iba. Sobrang asim na galawan, no?
Tangina. Single ka lang.
Ano sabi mo?
Wala.
Sabi mo?
Hindi, wala. Sabi ko, ang pogi mo siya.
Thank you, thank you. So, I think that's the first. Ano to? Ano to? Ano yan?
St. Augustine.
Oh, ano meron dyan?
Pinakamatandang church sa Maynila.
Ah, ito daw yung pinakamatandang church sa Maynila. So, them. Ganda, di ba? Sino po kayo? Sino po kayo?
I'm Diana. Why?
Ano po ginagawa niyo dito?
For fun?
Hindi ko alam kung saan kami, pero... Saan tayo, ma'am? KKK. Hindi ko nang binidyo yung pababa ng bus, ganun din naman. Pero papakita ko sa inyo yung loob, di ba?
Kahit na ako'y mahirap lang, marami naman akong kaibigan.
Bakit kami nandito sa underground? Hindi ko alam kung anong meron dito, pero mukhang maangas eh. Anong gagawin mo sa underground?
Wala.
Wala. Ako rin eh. Anong gagawin mo sa underground?
Magmi-me time.
Magmi-me time. Baho!
Tapos meron na nakaangkas sa'yo, no?
But it's nice. It looks nice.
But them. So, there's number 19. I don't know why there's a number, but them. Wow. Sobrang daming molds. Pero it's nice. It's nice and not nice at the same time. Ano ba to? Imbakan ng tubig? But that's that. Nandito kami ngayon sa 150 Bonifacio. Hindi ko alam kung ano meron dito. Joke. Eh, ang museo ito ay inangal sa mga bayani, nakataas-taasan, kagalang-galangan, nakatipunan ng mga anak ng bayan. Yung pala may nang kay Kiki, akala ko pre, kalbo kinis kintab. That's nice. Eh, mando video ulit. 1, 2, 3, go. Next ano na? Ayun, destination. Eh, Bonifacio. So, nag-stop over muna sa Mamplasan Caltex. So, ayun, nabili akong kape ngayon. Kasi, para hindi ako antokin mamaya sa EK. Eh, yun lang naman. Nakikita ba ako? Hindi ko kasi, basta yun. Pero that's that.
Ang masasabi ko is sobrang init. Time check, 11:22 PM.
What's that? Anong gagawin ko?
Hi! Hi, guys!
Vlogger may mic.
Hi, Charlo. Thank you sa tubig.
Hello. We're in EK. Ay. Sorry.
Guys, ang ganda ng Mustang kanina, guys.
Excited? Mahulog sa rides.
Ang init.
Last words.
As you can see, guys, that thing right there, that she is going crazy.
Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video, nandito kami sa Enchanted Kingdom.
Hi guys, sobrang init sa Pilipinas, parang tanga.
Ano masabi mo? Pre, pre, pre. Anton, Anton, ano masabi mo? Dalawang couple, sobrang maasim, ayan. Ano masabi mo?
Ang toxic nila, guys, ba't dito pa?
Saan ba dapat? Saan ba dapat?
Doon dapat sa gate.
Alam mo ba gan? Alam mo ba gan? Wala ka dito para sa concern. Oh. Oh. Oh.
Here we go. Here we go. With the space in the shuttle and the EK, EK, EK.
EK?
EK, EK.
Wala pang pila.
Ano, after space shuttle.
Ay, nahihilo ako.
Pre, after space shuttle. After space shuttle. After space shuttle.
Walang pangalawa.
After space shuttle. After space shuttle, pre.
Pre, mas nakakatakot pa yung Anchors Aweigh.
Ako nga,
Promise, pre, mukha lang ito nakakatakot kasi ang lakas.
Ayoko dun, pre. Ayoko dun, pre. Ayoko sa Anchors Aweigh.
Sige.
Oh my God! The extremest ride! Nakakatakot po, te.
10 tao lang po.
Ah. Masaya? Bakit masaya?
Masaya.
Bakit masaya?
Kasi masaya kami! Hindi na kailangan ng... Hindi ba bala tayo mukha ko na masaya?
Saan school kayo galing, miss? Miss, saan school po kayo galing?
Kung saan ka galing?
Saan po ba ako galing?
Sa mama mo. Hindi. Sa St. Jude.
St. Jude po. Miss, kayo po, anong masabi niyo ngayon nandito kayo sa Enchanted Kingdom na medyo mainit? Wala. Kayo po, ma'am.
Walang init.
Mainit, di ba?
Eh, di ikaw na.
Last words, last words.
Thank you, SJ!
Thank you, SJ. Okay. Mga boss, pwede ba kayo ma-interview, mga boss? Boss? Wala lang, boss. Kamusta ka, boss?
Okay lang.
Ano po pangalan niyo?
JP.
JP.
Oo.
Masaya ka naman.
Sakto lang.
Single, taken.
<laughs> Taken, taken.
Taken. Masaya ka naman.
Oo.
Anong ginawa mo ng Valentine's?
Tulog.
Tulog, bakit? Hindi kayo nag-date ng jowa mo?
Hindi. Ano, duty ako eh.
Ah, pero masaya naman dito ako sa ano. Kayo mga boss, anong masabi nandito kayo ngayon sa EK?
Ano po? Nakakapagod po.
Wala nang boses.
Kayo, boss.
Masaya, nakakapagod.
Di ba?
Shoutout nga pala sa mama ko.
Kayo te, anong masabi niyo?
Okay lang.
Masaya, masaya.
Saan school kayo, boss?
Holy Infant.
Infant Montessori Center.
Infant Repin.
Yun, yun. Big shoutout sa kanila mga chong. Yun na, di ba? Pwede, thank you, thank you mga sir. Thank you, thank you po. Oh, di ba? Hello po, excuse me po. Hello po ate. Pwede po ba kayo madisturbo?
Bakit po?
Ah, ano pong pakiramdam na kayo po yung pinakamaganda sa Enchanted Kingdom?
Okay lang. Wala naman. Normal days.
Ano pong pangalan nyo?
Razel.
Ano pong age nyo?
23.
23. Single po or taken?
Single na. Oh, Open yun.
Single na. Sige po, thank you for the time po.
Picturean mo nga kami. Dito na lang.
Ending, hindi ko natatapusin ang gabi. So, this us.
Hi guys, last field trip na namin.
Yes.
Di ba kompleto?
Yeah, that's the sad part. Pinilit ko mag field trip para makasama yung buong tropa ko. Kaso, wala eh. Hindi talaga eh. Wala na eh. Wasak na eh.
Wala na tol.
Yeah, but
Di na kaya tol. Puro babae.
it's alright, no? Masaya pa rin naman. Katas lang namin mag Vikings and ano bang pwedeng quote for the day? Ayun.
See you next Monday.
Basta, stay positive, subscribe, and you know what to do. Bye-bye.
Mag-post ka ba ba? Sa
Hindi, ngayon pala magpo-post pa lang ulit. Bye-bye.
Lone Star.